Ayan, at syempre, dumating na po yung order namin pizza. Ang lalaki pala ng pizza nila. Alam niyo po yung ganitong pizza nila, eh buy one take one po for only five hundred ninety-nine. O, di ba? Ang laki. Hindi ko po in-expect. Nagulat po ako. Ang laki pala ng pizza nila na dalawa, five ninety-nine lang. Kaya dito na kayo sa Doña Ems. Masarap pa. At ito yung kanilang mga drinks. Drinks. three for one hundred. Yung milk tea nila. Yung nuggets, siyempre may nuggets po kami. one hundred nineteen. Hindi na masama. Ang sobrang nagulat po ang iyong Ate Babes kasi ang laki pala ng pizza. <laughs> Siyempre, uubusin namin to. Try namin ubusin kung ano. Kung mauubos po namin. At siyempre, thank you sa ating magagandang receptionist. At ang mga batang hindi pa nag- nagso-subscribe, ayan. Kala nyo, ah, nakaligtas na kayo. Ito ang inyong Ate Babes.
Mamaya po.
Uh, mag-subscribe na. Ipakita natin yung nakatalikod. Tingnan natin. Ito po yung inyong mga anak nandito sa Doña Ems.
Bistado na po.
Shout out niyo yung mga magulang niyo. Shout out. Ayan. First time ko po dito sa Doña Ems. Nagbakasyon lang po kami dito. Thank you and God bless you all. Kain po tayo.